Ang nilalaman ng ating video.
Do not let that flight leave. Being dead serious. Do not let that flight leave.
You ready? Let's go.
You see it? You see it? It had arms.
Eu também não, cara. Ai, cara, olha lá, velho. Olha lá, cara. Olha ela.
Mula sa multo ng babae sa likod ng birthday celebrant sa Japan, multo na nakaputi sa may fence, ang nakakatakot na matandang aswang na nangunguha ng mga bata hanggang sa aswang na nagkukubli sa madilim na kagubatan, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang magkakaibigang ito mula sa bansang Japan, habang nagse-celebrate at kinakantahan ng happy birthday song ang isa nilang kaibigan, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan habang nagkakasiyahan ang mga ito. Panoorin ninyong mabuti.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mao. はい、どうぞ。 <laughs> はい、かわいいですね。はい。はい。おー、すごい。かっこいいな、なんかこれ。
よし、じゃあ電気消して。
電気、電気。よいしょ、じゃあ消すよ。いい？
オッケーオッケー、消して。
あ、はい。よいしょ。おー、綺麗。すごい。はい。あ、いいよ、いいよ。一気にね。おー、おー、おー、あと一個。頑張れ。 <laughs> なかなか消えないね。もう一回。おー。ないね。もう一回。おー。
Makikita sa video na mula sa dilim, matapos hipa ng birthday celebrant ang candle ng cake ay bigla na lamang may sumulpot na nakakatakot na muka ng babae buhat sa likuran ng birthday celebrant. Makikita rin na walang kaalam-alam ang magkakaibigan na ito na may nahagip ang kanilang camera. Hinihinala ng mga viewers na isa itong multo ng babae.
おー。あと一個。頑張なかなか消えないね。もう一回。
Ang video namang ito na nag-viral sa internet na nagmula sa YouTube channel na Chamos ng bansang Portugal, na kung saan, habang nag-e-explore sila sa isang abandonadong farm na ito, ay bigla na lamang silang makakakita ng isang nakakatakot na nilalang sa nasabing lugar na iyon.
Não, e o medo de ficar aqui no escuro, velho. Tá louco, cara? Eu também não, cara. Ai, cara! Olha lá, velho! Olha lá, cara! Olha ela, cara! Ela tá lá, cara! Ela tá lá.
Makikita sa video ang bigla na lamang pagsulpot ng isang nakaputing nilalang mula sa dulo ng abandonadong bahay na ito na hinihinala nila na isa itong multo. Sinubukan nila itong hanapin subalit wala naman silang nakita na kahit sino dito.
Talvez ela tenha sumido. O que foi? Ah, olha lá, Jefinho! Isso, velho? Não dá pra ver, eu tô vendo, cara.
Vamos mais perto, cara. Tá louco?
Eu não sei, cara.
Sa kanilang pagpapatuloy na paglalakad dito ay may makikita muli sila. Habang naglalakad sila papunta sa nasabing lugar, ay bigla na lamang sumulpot ang babaeng multo na kanilang nakita kanina. Dito ay nakita nila ng malapitan ang sinasabing multo na babae na nakaputi mula sa kabilang fence. Kayo, ano ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na updated at part two, ng babaeng nag-viral mula sa loob ng eroplanong ito, na nag-akusa sa katabi niyang pasahero na nagsasabing hindi ito tunay na tao. Si Miss Gomez na isang Texas marketing executive, matapos mag-viral ay nagbigay ng palaisipan sa mga viewers sa buong mundo hinggil kung ano ba talaga ang kanyang nakita mula sa likuran na upuan ng American plane na ito.
I'm telling you, I'm getting the f off, and there's a reason why I'm getting the f off, and everyone can either believe it or they cannot believe it. But I am telling you right now, that you're back there is not real. And you can sit on this plane and you can die with them or not. I'm not going to.
Dito ay napukaw niya ang atensyon ng mga pasahero at maging ang mga empleyado ng nasabing airplane dahil sa ginawa nitong pag-eeskandalo sa loob ng eroplanong ito.
But I am telling you, die with them or not. Two f***s. But I am telling you right now, that that you're back there is not real. And you can sit on this plane and you can die with them or not.
Ang naging kakaibang behavior na ito ni Miss Gomez ay naging dahilan upang mapaalis siya ng mga airport officer sa eroplano at flight na ito. Subalit kahit pa man napaalis na siya sa flight na ito, ay hindi pa rin ito tumigil sa kanyang naging behavior. Dito ay nakuhanan ng bodycam ng mga airport officer ang patuloy na pag-eeskandalo ni Gomez.
Anything before that to you?
Dito ay ikinwento ng inosenteng bystander na lalaki na ito, kung paano siya itinulak sa dibdib ni Miss Gomez. Kahit na ginawa sa kanya yon, ay wala itong naging pagtugon kay Gomez. Sa susunod namang video footage na kuha sa bodycam ng security officer, ay makikita ang patuloy na pag-eeskandalo ni Gomez.
Fly with y'all ever again. I want to know what happens to this flight right here.
They're gonna escort you out at this moment. You're following with us anymore.
Great. Great.
Dito ay inaalam niya ang hinggil sa impormasyon, hinggil sa nasabing eroplano, pagkatapos ay nagdedemand ito na pahintuin ang nasabing flight.
Do not let that flight leave. Being dead serious. Do not let that flight leave.
You ready? Let's go. Come on.
That flight's not gonna make it to Orlando. It's not going to.
Let's go.
Dito ay nakapagtataka na hindi sumailalim si Miss Gomez sa test para sa public intoxication at hindi man lamang ito nabigyan ng verbal simultation for criminal trespassing. Dito ay walang isinampa na kahit anong kaso laban sa kanya. Makalipas lamang ang ilang araw, si Gomez ay nagbigay naman ng kanyang public apology hinggil sa kanyang naging behavior ng araw na yun na naging dahilan upang madelay ang flight ng ilang oras.
And I want to apologize to everyone on that plane, especially those that had children aboard. Can't imagine going through that and trying to explain to your kid what in the world just happened. Um, sorry, y'all.
Dito ay maraming viewers ang nag-react hinggil sa ibinigay niyang apology. Ayon sa mga viewers, mas kailangan nila ang paliwanag hinggil sa kung ano ang kanyang nakita sa eroplanong yon, na magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa ring palaisipan sa nakakarami, ang hinggil sa sinabi niyang hindi totoong tao ang nakita niya sa eroplano. At dito ay na-predict din niya at sinasabi niya na magka-crash ang eroplano.
Do not let that flight leave. Being dead serious. Do not let that flight leave. That flight's not gonna make it to Orlando. It's not going to.
Let's go.
Matapos nitong magbigay ng statement at apology hinggil sa kanyang hindi naging magandang behavior laban sa kanyang kapwa, marami ang nagsasabi na inililihis lamang nito ang pangyayari at hindi nito ipinapaliwanag at hindi nito sinasabi na kung ano ang kanyang nakita sa nasabing eroplano, na magpahanggang sa ngayon, ay palaisipan pa rin sa maraming nakapanood dito. Sinasabi din ng mga viewers na mas kinakailangan na may taga-gobyerno ang makialam at magtanong hinggil sa totoong nangyari at hindi apology lamang ang kailangan niyang ibigay sa publiko. Magpahanggang sa ngayon ay marami pa rin ang katanungan hinggil sa misteryosong pangyayaring ito sa Flight one zero zero nine. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
I am telling you right now that you're back there is not real. And you can sit on this plane and you can die with them or not. I'm not going to.
You see it? You see it? It had arms.
No, those are arms.
Oh my god! Oh my god, it's a real person.
No, those are arms now. No, those are arms. No, those are arms.
Guys, I can't get
No, no. I don't care. Those are arms.
She has the nun hat on, I see it! That's fucking arms! She's
Sa bansang Indonesia naman, ang popular at tanyag na tinatawag nilang Wewe Gombel na isang Javanese mythology, na kung saan, ang babaeng aswang na ito, ay nagbabalik mula sa kamatayan upang maghiganti dahil sa sinapit niyang pagmamalupit at karahasan na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Kadalasan ang kanyang binibiktima ay isang sanggol o bata. Pagmasdan ninyo ang pagsasadula hinggil sa alamat na ito. Ayon din sa alamat, unlike sa ibang aswang na nangingidnap at nambibiktima ng mga bata, ang isa pang uri ng Wewe Gombel na kung saan ang kinukuha o kinikidnap naman niya, ay yung mga batang inaalipusta, pinagmamalupitan at pinapabayaan ng kanyang mga magulang. Kinukuha niya ito upang hindi kainin, sa halip ay alagaan at arugain.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya, teman-teman ya. Oh, gugur. Sudah mulai gugur. Dek, Dek. <clears throat> Tidak, saya tidak tidak akan apa ngapa-ngapain atau tidak akan menyakiti anak kecil ini. Ini saya di sini pertanyakan, kamu ini siapa? Kamu siapanya? Tiba-tiba ini saya langsung dari orang tuanya loh. Saya langsung dari orang tuanya, katanya dia sering main ke sini tiap sore menjelang maghrib.
Ang lalaki namang ito, habang naglalakad sa madilim na kagubatang ito ay bigla na lamang makakarinig ng iyak ng isang sanggol at maya-maya pa ay makakakita naman ng isang nakakatakot na nilalang. Hinihinala niya na isa itong wewe gombel.
Oh, H P-nya masih ada. Sarungnya nggak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada lendir. Astagfirullahaladzim. Saya, saya ngeluarin, saya ngeluarin pisau dulu. Allah, Allah, Allah. Teman-teman. Ini ada lendir. Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hei! Mana kau? Hah? Nanti dulu. Allahu Akbar. Allah, Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Ang isa pang video na ito na nagmula rin sa bansang Indonesia, na kung saan, matapos pasukin ng lalaking ito ang isang abandonadong bahay ay bigla na lamang itong makakakita ng isang nakakatakot na nilalang. Makikita sa video ang isang nakaupong babae mula sa itaas ng aparador. Matapos makalapit ng konti ang nasabing lalaki ay bigla na lamang itong nawalan ng malay. Hinihinala ng mga viewers na isa itong aswang. Ang lalaki namang ito, habang nag-e-explore sa madilim na kagubatang ito, ay bigla na lamang makakakita ng isang nakakatakot na nilalang na nagkukubli buhat sa madilim at mapunong ito ng kagubatan.
Dari tadi kepalanya muter-muter terus ini.
Panoorin ninyo kung ano ang kanyang makikita.
Hehehehe. Apa kayak? Apa kabur? Ih, atas teman-teman. Coba saya zoom ya. Astagfirullah, itu tuh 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 tuh. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Atas teman-teman. Allah kota itu yang yang ngejar-ngejar aku barusan. Astagfirullah. Astagfirullah, nggak tahu jelas apa enggak. Ih, bunyi suara leh. Bunyi suara, bunyi suara. Bunyi suara. Eh, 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 kejar, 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 ngejar, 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 ngejar. Kepalanya ngejar. Aduh. Kepalanya ngejar, kepalanya. Allah, waduh. Allah Akbar. Eh, ya, astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah, Allah Akbar. Astagfirullah, Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Uh.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.